Hello guys, kuha tayo ngayon ng saluyot. Ito, mga kainday, mataba ang aking mga saluyot. Dito po ito, mga kainday, sa harapan ng aking bahay. Ito siya, mga kainday, hindi ko po to itinanim. Ganito talaga ang lupa dito sa amin, mga kainday. Kahit na hindi ka magtanim ng saluyot, basta pag umuulan na, ang daming tumubo, mga kainday. Dito sa aking harapan ang dami. Tulad nito, mga kainday, oh. Nahalo na siya sa aking kamutihan. Dahil ito po, mga kainday, ay nagtanim po ako ng mga kamuti para meron po akong magulay. Pag nagsigang ako, mga kainday, meron po akong ilalagay sa aking sinigang na mga isda. Kaya naglagay ako ng kamuti, mga kainday. Yan talaga ang kamuti, mga kainday, ay akin po niyang itinanim. <clears throat> Pero itong saluyot, mga kainday, kusa po itong tumubo. So ayun, mga kainday, dahil naggulay po ako ng labong. So ang labong, mga kainday, ay kung hindi natin gataan, ay kung lagyan natin lang ng sabaw na yung pinapakuluan lang, mga kainday, tapos lagyan na ng saluyot. Yun, mga kainday, yun po ang partner nito. Tapos pritong isda, mga kainday. Karamihan na aking sinasahog ay bangus. Ang dami niya, mga kainday, eh. Ang tataba niya, oh. So, ayan, mga kainday, oh. Meron pa doon, mga kainday, oh, pero masukal na kasi eh. Nakakatakot umapak. Baka may ahas, kaya dito na lang ako sa gilid-gilid, mga kainday. Ito siya, mga kainday, oh. Lalo doon sa aking likod, mga kainday, ang dami ng mga saluyot, ang tataba nila, mga kainday. So hindi pa ako pupunta doon sa likod dahil puno na ng damo, puno ng tubig, mga kainday. Kaya ayaw kong pumunta doon. Hanggang tuhod na ang tubig. So dito na lang ako, mga kainday, sa harapan ng aking bahay. Ito, mga kainday, oh. Ang dami. Siya ay. Oh. Pati mga kapitbahay ko, mga kainday, ay ano, nangunguha din dito. Sa kanila, mga kainday, wala namang tumubo. Dito lang sa akin. Ang dami. Ayan, pag namumunga kasi ito siya, mga kainday, hindi ko po siya inaalis yung bunga. Hayaan ko lang na malaglag dyan. Tapos pag Ano na, bumubuka na siya pag sobrang lanta na ng bunga. Bumubuka po siya mga kainday. Kaya ano. Meron pa akong ano mga kainday oh. Ito oh. Mapait po siya yan. Sarpentina daw to mga kainday. Gamot daw siya. Madayon daw siyang magagamot ito. Kaya tumubo lang din yan. Hinayaan ko lang. Dito rin siya sa harapan ng aking bahay mga kainday. So iakyat ko na po to. At si nanay na po ang mag gutay-gutay. Ito mga kainday yung aking mga tanim oh. Mga oh, sili. Ay, ayan din. Kamatis. So kinain na ng uod mga kainday. So hindi ko po na ano. Para hindi mabaha yung aking mga tanim mga kainday, ay nilagay ko po dito. Yun, sili ko po to. Nilagay ko po siya sa, tapos sinabit ko dyan sa aking pader. Ayan. Ayun mga kainday, saluyot din. Ito ay saluyot. Ito siya oh. So ang aking mga kalamansi. Ayun. Oh, kunin pa natin to mga kainday. Meron pa oh. Tataba mga kainday, lulusog oh. Walang kagat ng uod. Kunin natin. Oh, isahog natin sa labong. Mga kainday, magpakahilig po tayo sa gulay. Huwag po tayong karne ng karne. Kahit sabihin natin na may pambili pong karne mga kainday, isda-isda na lang muna. Pwede naman magkarne mga kainday. At meron din talagang afford ang karne talaga, pero i-ano lang, paminsan-minsan. So ayun mga kainday, oh, ang dami na oh. Ito na oh. Akyat natin to. Bigay ko kay nanay mga kainday at siya na po ang mag hiwa-hiwa. Ayan. Madami. Ay, ang don kong anak. <laughs> Kagigising lang yan mga kainday. Kakape. So, ito. Ayun. Lagay ko na lang dito mga kainday. At si mother na ang gagawa. Siya na.